So ngayon mga Katuba Adventure, ilagay na natin yung pangalawang uh, piga ng ano, uh, gata ng niyog. Ito, pangalawa ito ha. Lagay natin. Julius Katuba T V.
Ready, go! Swing. Ah! Hip hop.
Yun oh, what's up mga Katuba Adventure? Magandang umaga na naman po ulit sa inyong lahat dyan. So ngayon mga Katuba Adventure, nandito na naman ako ulit sa aming bahay ngayon. Ah, gagawa na naman tayo ng panibagong vlog. <laughs> So umuwi muna ako mga Katuba Adventure galing sa laot. Ah, nagpapaalam muna ako doon sa may-ari ng malaking bangka at saka yung nagdadala sa malaking bangka, yung kapitan namin. So kailangan ko munang umuwi dito para maghatid ng kunting pira sa aking misis sa kita ko doon sa pangingisda. Kasi kailangan mga Katuba Adventure yung gastusin sa aking anak araw-araw dito. Ah, kailangan niyang makabili ng maintenance katulad ng prutas at saka yung ulam niya araw-araw. At yun, meron pa naman siyang gatas dito, yung gatas na binili ko nung una. Kaso lamang ah, may kunting kamahalan po. <laughs> So yun. So ito mga Katuba Adventure, gagawa tayo ng adventure ngayon dito ah, sa pagluluto ng alimasag. Yung gagawin ko po ay kare-karing alimasag o crab. <laughs> Ayun. So ito, yung misis ko mga Katuba Adventure, siya po yung uh, magbabalat sa mga ingredients. <laughs> Ingredients. <laughs> Ito, andito yung mga uh, misis ko. Yan. Yan. So, ito po yung uh, ihahalo naming ingredients o sa amin lamas. Yan. So, yung carrots at saka uh, patata. Andito na rin yung ating, ano tawag dito, garlic.
<laughs> Garlic at saka yung ah, sibuyas at saka luya. Ito na. At mayroon tayong ano, ah, ano tawag to? Kare-kare powder. Oo, oh, kare-kare powder pala. <laughs> Nakalimutan ko na tuloy. So, meron din tayong siling labuyo. Yan. So, ito na mga Katuba Adventure. Magbabalat muna yung aking misis sa uh, carrots. So, yan. Abang-abangan nyo po yung pagluluto ko at pagluluto namin dalawa sa aking misis.
Ajinomoto, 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 Ajinomoto pala.
Yan lang muna mga Katuba Adventure. Salamat po sa inyong panonood dyan, sa inyong pag-sponsor sa uh, salamat sa nag-sponsor ulit sa ulam namin. So sana hindi kayo magsawang manood sa mga vlog na ginagawa namin. Uh, please po, huwag niyo kalimutan i-like, share at subscribe niyo na rin ako. At yun, kalimbangin ang button bell para updated kayo sa aking mga video o sa aking mga bagong ina-upload. So, bye-bye po!
Thank you for watching.